Hello mga ka-super kasari, kanegosyante, kamadam! Welcome back again sa ating channel. Dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook channel. Like, share, and subscribe! For today's video, no? Closing time na, close na ako actually. Time check tayo ay 12:01 AM na. So, si Inday ang closing time, pero nandito ako dahil ako ay ma'am, Madam Amo Manager. So, chine-check ko ang mga bagay-bagay dito. Chine-check ko kung magkano yung ating sales of the day. At thank you Lord tayo dahil nalampasan natin ang ating target sales of the day. So, ngayon, chine-check ko din yung mga cash float natin para naman bukas, yung pang-umaga natin, opening natin Super A, okay sa alright ang kanyang mga cash float. Okay? Tapos, check ko din yung ating mga resibo kasi kailangan yan at the end of the day, nagre-resibo din tayo para sa ating BIR. No? So, ngayon naman, ang share ko sa inyo, no, bilang isang may-ari ng negosyo, kahit meron tayong sabihin natin, meron tayong mga assistant dyan, may opening, may closing. So, bilang isang may-ari, dapat andito ka pa rin to monitor, to supervise ng iyong tindahan. Hindi pwedeng iasa mo lang sa nagko-closing time, sa nag-o-opening. So, ikaw wala ka nang alam kung magkano ba yung pumapasok na sales sa araw-araw. So, dapat tayo may-ari. Alam din na natin yan. Kung nai-hit pa ba ang target sales, <coughs> excuse me po. <coughs> Medyo may sabit si Madam ngayon. May sabit si Ma'am, si Madam Amo Manager. So, ayun nga sabi ko, dapat ikaw may-ari, nakamonitor ka pa din dyan sa tindahan mo. Yung cash flow na sa tindahan mo, yung lumalabas-pasok, dapat aware ka din kung nakaka-target sales ba, nahi-hit ba yung target sales ng iyong tindahan. Dapat aware ka nan, ha? Kahit sabihin natin, mayroon ka ng mga tauhan dyan, huwag mo pa rin iasa lahat sa kanila. Dapat nandyan ka pa din. Lalong-lalo na, katulad nito at the end of the day talaga, yung closing time. Kasi imo-monitor mo yan, yung pumasok na pera, yung lumabas na pera, kung nakakota ba, bakit hindi nakakota? So, dapat aware ka. Baka may mga kulang na stocks dyan na mga hinanap ng customer mo at walang naibenta. Kaya kulang ang sales mo. So, syempre, i-monitor mo din yung mga stocks mo kung ano pa yung mga kulang para kinabukasan, i-order mo yun. Kasi bilang may-ari, yan yung mga duties and responsibilities natin yan eh. I-monitor yung cash flow, i-monitor, i-inventory ang mga stocks para sa mga tauhan natin dyan, eh, meron silang may display, may maayos, may maitinda. So, yun ang ating duties and responsibilities, no? Kung tayo may-ari, may mga assistant tayo dyan to monitor the cash flow ng ating tindahan, inventory ng mga stocks, at syempre, iisip pa tayo ng mga diskarte, ano pang pwedeng idagdag sa ating tindahan para ma-improve pa ito. Mga ganon. Kung hindi nakakota, dapat mag-isip pa, ano ang pwede mong ano sa mga tauhan mo dyan. So, dapat Double time, check the stocks. Kailangan, <laughs> hindi pwedeng out of stock, di ba? Dapat lagi nakaano na wala na pala. Running out na si 1.5 ko, kung kailangan na mag-order, mga ganon. May humahabol. 25. <clears throat> Ano pa? 25. Ito. <clears throat> So, dahil nagbilang na tayo, yung ating benta ngayon, kasama na yan sa bukas. Ayan. So, bilang may-ari din ng negosyo, no? So, dapat talaga nakamonitor tayo, aware tayo sa lumalabas, lumapasok na pera sa ating tindahan. Huwag lang natin ihayaan sa ating mga assistant dyan. So, syempre, ano man mangyari, ano kasi, <laughs> tayo yung parang, ano man mangyari, hindi natin pwedeng i-blame yung iba. So, dapat tayo talaga. Kasi, pag ano man may mangyari, di ba, hindi pwedeng manisi ka sa iba. So, dapat ikaw talaga may-ari. Nakatutok ka dyan. Kasi, baka may pagkukulang ka kaya hindi naging maganda yung takbo ng negosyo mo. Baka nagkulang ka, di ba, nagpabaya ka, mga ganon. Kaya ako bilang talagang may-ari ako, di ba? Mayroon na tayong assistant sa umaga, closing time sa, pero nandito pa rin ako kasi gusto ko i-see to it na okay sa alright ang operation ng Rosejam Minimart, diba? May mga problema man dyan, makita ko, ma-fix ko kaagad-agad. Para kinabukasan, panibagong trabaho na naman, panibagong laban na naman, mga ganon. Siyempre, check ko din yung mga lista, sino mga nakalista, kung nabayaran ba, mga ganon. Ang dami nating duties and responsibilities na may-ari ng negosyo, no? Kala nila, pag kahit may mga assistant na tayo, okay na sa alright, hayahay na ang buhay, hindi po eh. Kasi sa'yo pa rin nakasalalay yung paglago. Kasi hindi mo naman pwede yan iasa sa mga assistant mo lang. Kasi <laughs> ano at ano man pangyayari, ikaw pa rin ang may hawak dyan eh. Ikaw pa rin, kumbaga, nasa iyo pa rin yan. Nasa kamay mo pa rin yan ang pag-asenso ng iyong negosyo. So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.